Magandang hapon po mga kapuso. Kasalukuyan po, nandito po tayo ngayon sa daanan papunta po ng Sharjah. Makikita niyo po, wala po nakakadaan na sasakyan. Maliban na lang kung matigas talaga yung ulo. Ayan. So hindi po siya passable from Dubai going to Sharjah at gayon na rin po palabas ng Sharjah going to Dubai.
Pwede pala. Sabi ko. Nasaan yung RTA?
Ayun o.
Na-stuck din sila?
Oo,
Uy, grabe Papa, oh. Sira na yung...
Mga kapuso, andito po tayo ngayon sa isang daanan papunta po ng Sharjah.
Ay, dinala ko sana cellphone ko.
Mataas yan. May langis na oh.
Nasaan? Ang aesthetic, no, yung dagat tapos ano, yung grass. No pa. Yung cellphone ko sana.
Doon tayo dumadaan pag umakyat tayo.
Ala. Princess treatment.
Kasi ilabas pa mama.
Oo nga.
Oh, 1 million, 1 million, 1 million.
Pa yung cellphone ko.
Kunin mo na.
Nililipad. Is this a picture of me? <laughs> Uy, mama, tignan mo may moon.
Ngayon dito sa Sharjah, UAE. Wala nang ulan, dalawang araw nang walang ulan. Pero yung tubig na imbak. So walang access going in and out of Dubai, Sharjah Road. Sino magiging
Nakapunta nga yan dyan from there. Siguro kaya din niya.